Welcome dito sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito sa La Trinidad, Benguet. Ayan. Ano tayo? O, so mamayang gabi meron din tayong concert, pagkakaisa concert. Ayan, special guest sila Bamboo, Rocksteady, Darren, Wakikiray, ILT Band at si Miss Ingrid. Tonight, pagkakaisa concert. Gabi ng pasasalamat. Today po yan. April 21, 2024. In cooperation with many agencies, gaya ng OWWA, TESDA. Meron tayong booth doon. Technical Educational and Skills Development Authority. Ayan, so ang first na gagawin dito ay pupunta sa registration.
Orientation tayo ko.
Registration area. Ayan, so meron tayo dito ang regular lane at saka meron din tayong para sa priority lane. Dito tayo sa regular. Ayan. Para naman sa medical check-up, dito tayo pupunta. Ayan, itong gate na to. Ayan.
Sabihin ko na lang po sa kanila.
Basti. Ayan na. Ayan na ka na, Basti. Basti.
From ano po kayo, ma'am?
Hello, ma'am, sir.
Di ba naman may number kayo?
Nagpaapan ako naman.
X-ray na po doon.
Ma'am Anibal.
Ano po yun?
Thank you, sir.